So, magandang umaga at titingnan naman natin uli itong mga lugar kung saan at nililinis na. No? So, parang effective. Pagbungad pa lang natin dito, medyo kikita na, no? Yung dati-dati marami pang mga tulonggis. So parang nakikita natin na okay na, no, itong tawiran na ito. Ito yung lagusan papuntang detachment ng kapulisan. So wala tayong nakita na. So although nandito pa rin yung dumi-dumi, no, hindi pa ito masasabi na malinis na talaga, pero ngayon wala tayong nakikita na mga natutulog na dito sa tawiran na ito. Hindi pa ito na plastic. Diyan pa rin yung dumi-dumi. Nakikita po niyo sa gilid. So bibigyan na naman tayo ng update dito. Ayan. Hindi pa nalinis. Nawala lang dito yung mga natutulog, no. Wala na natutulog dito. Pero itsura, ito ay madumi pa rin. Hindi pa napasadaan ng mga naglilinis to. So D13 pa naman ng ano, ng pang 13 pa lang ng araw ni Yorme. So ayan po, no, at silipin natin sa kabila. Kasi mapapansin natin to pag na-scuba, medyo babalik yung kulay nito. So ano ngayon, Friday, Sunday, nagkakaroon ng fun run, no. Tuwing Sunday, nagkakaroon ng fun run. Kaya yung mga ibang kale, no, ay pansamantala sinasarado. Yung iba pinaparerot. So ito nga, meron silang ano, 19 kilometer, may 32 kilometers runner. So paikot-ikot lang yan dito sa Maynila, no? Kaya yung nararanasan natin na pinapaikot yung ano, sandali lang naman to. Kagaya niya, naglagay rin sila ng mga harang dyan. Ito yung mahabang tawiran.
Meron na namang bago na gagawin sigurong project dito. Makikita po ninyo. So pababa na tayo sa tawiran. So nung nakaraan, <laughs> dyan natin nakita, no? Ibig sabihin, malinis na. At pantay-pantay na rin, napaputi na rin lahat, no? Parehas na. Kumbaga, yun yung kinatatakutan na tinatawiran dito. So maaliwalas na mga kababayan. Ayan. So flashing na rin to, ano? Dahil bumalik na yung kulay nito. Nangitim kasi ito eh. Nangitim to lahat. Pero pumuti na. Bumalik na yung dating kulay niya. So hindi naman nakakatakot dito tumawid, tawiran na ito kung walang mga tulunggis kagaya ngayon, no? Wala na yung mga tulunggis at maliwalas ng tawiran. Kasi kung pangkaraniwang ano ka lang at hindi ka nasasanay dito sa pagtawid-tawid dito, so maiilang ka tumawid dito pag marami nakahambalang na ano, hambalang na mga tulunggis dito. So ang kikita ninyo, no? Balik yung kaputian ng tiles yan. Ay. So diretso po ito, no? Diretso yung tawiran na ito. Ayan. So ganito pala ang kulay, no? Yan ang dati niyang kulay nung hindi pa nalinis yan, no? Ibig sabihin, putik-putik lang pala ito. Ito, putik-putik lang pala ito. Yan nga sa gilid na yan. Hindi pala pintura yan, putik lang. So katagalan, no? Yung libag na yun. So naging kalat na. At napapansin naman na nagkaroon na ng leak dito. Tawiran kasi ito. Siyempre, sa katagalan ng panahon, kakaroon na rin ng leak dito. Ayan. Pero importante, shift na yung ating pagtatawid dito. Ayan. Okay na, no? At pakuha na tayo ng panibagong update dito sa tawiran na ito.
Yan. So pare-parehas na, nalinis na lahat, bumalik na yung kulay. Ito naman talagang ano na ito, kasi parang bakat na ng tubig, nagkakaroon ng tulo dyan pag maulan, kaya bumakat na yung tubig dito. Pero nabalik na rin yung kulay ng tiles. Hindi na siya nangingitim. Ayan, so okay na yung mga lalakad-lakad natin mga kababayan. Ayan. So ito yung labasan papuntang Divisoria, no? Kabila po ito. Pag lumabas ka dito, mayroon na mga sakayan papuntang Divisoria dito. Sa kabila naman ay yung Santa Cruz. No? Yan. So ito naman yung papuntang Santa Cruz. So wala tayo naabutan na natutulog dito. Gising na sila, nandiyan na sa ibabaw. Ayan, papuntang Santa Cruz to. Ganda tag ganito, no. Medyo pakiramdam mo, safe ka. Pero pag ang daming nagkalat dito, nakatulunggis at kahambalang sila dito, eh, ikaw ay nag-a-adjust na lang na naglalakad na parang nagpapatintero. So may ilang ka. So ito ay papuntang Quiapo. Pag umahon ka dito, so Quiapo na ito. Yan. So yan, kababayan, at ito yung bagong update na natin dito sa tawiran dito. Sinasabi natin, kinatatakutan dating lugar. So, balik tayo at iba pang lugar ay pupunta natin.
Kumuha lang tayo ng bagong update dito dahil napanood natin yung paglilinis dito. Kung talagang na-wash out na ba, no, yung lahat ng dumi dito. So ayan po, no, effective yung paglinis at pumuti na lahat itong lugar na ito. Puti na, no? Hindi ka na matatakot dito kahit gabi, no? Kasi steady naman yung ilaw. Titingnan natin kasi dati naglagay na si Yorme dito ng guard, no? Nagbabantay dito. Ito yung sinasabi natin, no, na leak na nito, no? Ano ito, yung bakat na ng tubig, no? Kasi malakas siguro yung tulo dito pag malakas ang ulan. So yan lang yung nag-ano niyan, nagpabakat ng ano na yan, pero dito malinis na, no? So yan lang yung nagpapadugyot dito sa lugar na yan. So, abangan natin yung susunod na hakbang nila dito. So patuloy naman inaayos na yung Maynila, mga kababayan. So magandang umaga po at kung baguhan ka lang, hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa paglilinis at kwentong Manila. Magandang umaga po sa mga share and like ninyo. Napakalaking tulong po sa ating YouTube channel. Salamat po.